Ayan, magandang araw. Sama tayo manghuli ngayon ng igat tsaka dalag. Hindi kasi tayo makalaot ngayon kasi malalaki ang alon. Ayan, kasama ko. Una-una. Maganda raw malagay ng manghuli ng igat ngayon kasi galing binaha.
May lumispat.
Ayan yung isa, may dala ng ulam. Ayan. Nakapamingwit na sa dagat. Kita ko sa inyo maya kung paano sila maglagay ng mga kawil sa panghuli ng igat. Abangan nyo na lang kami mamaya kung paano nila gawin at saka yung mga ipapain nila, papakita ko sa inyo. Ayan, nanguhuli sila ng mga maliliit na palaka. Yan yung pamain. Pamain ng
Nakatalik, talpukan dito dito mano.
yung igat. Igat or kasili.
Mian! Pangbita ka tiyo na po na.
Ayan.
Bisalat pira kadahon.
Ay, mga hinuhuli niya. Ayan.
Pangbita ka tiyo dapo, bisalat pira kadahon. Wala ka mga damo, mga kuwan tauhan, mga dahon. Mananas di salat itakuha mapurot.
Tingin, son. Tingin.
Ay, ito na po, nang makakabuton. Kasi kay pangis gani o.
Yan. Yan yung mga pamain. Ayan. Palaka.
Yung mana si magmamama.
Palakang maliliit. Yan yung papain sa
Ha?
kasili or igat.
Bisa na, diri na, mabuti ay la.
Ayan, naghahanap yan sila ng
Mamarayo ka. Kanihingan, naglaw pa nga eh.
palaka. Ayan.
Balunan.
Lalagay na siya ng yan ang pain ng panghuli ng igat or Tawag nito.
Palos.
Palos. Palos or igat. Saka yung dalag. Ayan. Ayan, ganyan ang pagpain yan. Ayan. Palaka ang pain. Eh. Tingnan natin kung paano ang pagkabit nila dyan sa mga tabing sapa.
Yeah. Tulo na butang dito lo. Tulo halo yun. Nagkabili ako to eh.
Maglalagay ulit sila ng pain. Ayan.
Yan. Dali siya. Tingin tayo sa kabila. Yan. Maglalagay ulit sila ng pain. Maglalagay ako doon sa kabila mamaya. Yan, maglalagay ulit dito si Marlon ng isa. Ayan. Ayan. Gumagalaw yung palaka. Ayan. Ayan yung mag-ama. Ayan. Last na namin na kakabit yan. Ayan. Last na yan. Kung may huli yung pagpandaw namin mga 7 o'clock ng gabi. Ngayon kung may huli, lalagyan uli ng pain. Kasi may natira kami pamain. Ayun, oh. Meron pa kami natirang 6 na piraso. Ayan. So, abangan nyo na lang mamaya. Ito yung unang nilagay namin dito. Tingnan natin kung may huli. Ayan o.
Nada pa.
Yo, yo. Kita nyo, may huli oh. Ayan oh. Medyo malaki. Oh. Ayan oh. Malaki. Oh, yun oh. Okay. Okay, okay. Ayan. Ayan yung una naming ano. Una naming nilagay. Medyo malaki na yung oh. Ayan oh. Malaki na yung dalag.
Ano?
Okay. Tingnan pa natin yung iba. Pandaw namin ito. Ayan, may huli tayo. May huli pangalawa. Ayan.
Ayan o. Medyo madilim nga lang, hindi natin masyado makita. Ayan o. Ayan. Ayan o. Eh. Ayan o. Bali, pangalawang huli natin ito. Pangalawang pandaw. Okay. Ayan o. Ayan, medyo madilim kasi kaya, pero may huli na tayo ron na ano. Yo. Yun. Ano? Gawin. Saan ka na? Dito na yung mga huli natin na iba. Ayan. Yan yung mga huli natin.
Two times you let it slip
Mamaya, ibubuhos natin doon sa planggana para makita nyo.
Too much pride to make any promises.
Ayan.
Thinking that we got time and you wanna keep it in.
Ano sasabihin ko? <laughs> Pade, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga videos. Sana ay palagi niyo suportahan ang aking mga video na i-upload. Maraming salamat sa inyo. Pasensya na nga pala kayo mga padi na medyo matagal ako nakapag-upload ng video kasi masama ang panahon dito sa amin. Hindi ako makapag-vlog ng maayos kasi tag-ulan. Unang-una, malalaki ang alon sa dagat kaya dito muna ako sa mga ilog namin nag-vlog. Sana huwag kayong mainip mga padi. Maraming salamat.
Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me.